Sa isang maliit na baryo sa paanan ng bundok, may batang nagngangalang Astrid. Mahilig siyang mag-drawing gamit ang mga krayola niyang halos pudpud na. Kahit luma, masaya siya dahil nakagagawa siya ng magagandang larawan. Isang araw, habang nagdo-drawing siya ng bahaghari, biglang lumiwanag ang papel. Nagulat si Astrid nang makita niyang gumagalaw ang kanyang drawing. Dahan-dahan siyang hinigop ng liwanag hanggang sa napunta siya sa isang kakaibang lugar na puno ng kulay.
Maligayang pagdating sa kaharian ng mga kulay. Ako si Diwata Azul, tagapangalaga ng langit at dagat. Pero Astrid, may problema kami. Nawawala ang kulay pula. Dahil dito, nagiging maputla ang mga rosas at wala nang sigla ang araw.
Sumama si Astrid sa paghahanap. Sa kanilang paglalakbay, nakilala nila sina Diwata Dilaw, tagapangalaga ng liwanag, at Diwata Berde, tagapangalaga ng kalikasan. Lahat sila ay nalulungkot dahil unti-unting naglalaho ang mga kulay. Habang naglalakad, napansin ni Astrid ang isang kuweba na kulay abo. Pumasok sila at doon nila nakita ang isang malungkot na dragon.
Ikaw ba ang kumuha ng kulay pula?
Tanong ni Astrid. Oo, pero hindi ko naman gustong sirain ang kaharian. Gusto ko lang maramdaman ulit ang init ng pula dahil matagal na akong mag-isa.
Pwede naman nating ibalik ang kulay pula. Basta promise mo, magiging mabait ka na.
Tumango ang dragon. Tinuro ni Astrid ang kanyang krayola at sabay silang gumuhit ng malaking puso. Muling lumiwanag ang paligid at bumalik ang lahat ng kulay. Masayang nagpasalamat ang mga diwata kay Astrid.
Salamat, Astrid, dahil tinuruan mo kaming magpatawad at magmahal.
Nang magising si Astrid, nasa kwarto na siya. Akala niya'y panaginip lang. Pero sa tabi ng kama niya, may isang kumikislap na pulang krayola. Aral ng kwento. Ang tunay na kulay ng mundo ay nagmumula sa kabutihan, kapatawaran, at pagmamahal sa kapwa.